Ayun. Ay, si Missus Ay, si Tasha. Oh, siya. Siya.
Ano?
Gusto mo itlog? Hoy, itlog. Kainin mo itlog ko.
Ang itlog mo.
Kainin mo itlog ko. Papakain si Missus Pakakain natin yung itlog ko. <laughs> Siyempre, lalagay natin dito. Pakain itlog, ha? Mga katasyo. <laughs> Let's go. Woo. Ayun. Ay, si Missus Ay, si Tasha. Oh, siya. Siya.
Ano?
Gusto mo itlog? Hoy, itlog. Kainin mo itlog ko.
Ang itlog mo.
Kainin mo itlog ko. Ah, hoy.
Aga-aga itlog mo.
Ah. Shh. <laughs>
Anong klaseng itlog ba yan?
Kainin kainin mo itlog ko.
Anong klase ng itlog yan?
Kunin mo to. Ay, itlog.
Ano tayo? Ka ba't may itlog dyan?
Ano?
Oh no!
Ano?
Amoy itlog nga. Ano?
Kainin mo, kainin mo.
Saan ba galing to?
Kainin mo sabi, kainin mo. Kainin mo, kainin mo. Kainin mo itlog ko.
Itlog ba talaga yan?
Yan, mga katasyo. Kakainin na po niya.
Eh, ba't ayaw? Ang tigas naman ng itlog nito.
Ganyan katigas yung itlog ko, syempre.
Ayaw na. Ang tigas naman.
Syempre, ganyan, ganyan katigas yung itlog ko. Kaya, kainin mo itlog ko. Kaya, ay, churro.
Ang itlog to ah. Ang tigas. Tagal pinupukpok.
Ganyan katigas yung itlog ko.
Hmm.
Ano, ayos ba? Ba, tagal naman.
Mm-hmm.
Tikman mo na.
Pero, wala nang pulaw ah. Ang itlog, kaya matigas.
Tigas na itlog ka. <laughs> Tigas. Ano po, mga katasyo, binuksan na po yung itlog natin. Ang puti na itlog ko, ano? Ha? Ang puti na itlog ko.
Malambot. Ang tigas ng balat, ang lambot ng loob. Mukhang malasado.
Malasado itlog ko.
Mm-mm, malasado.
Uy! Ano malasado? Oh, yo, ay na. Hello. Punta sa itlog ko. Hello.
Hindi luto.
<laughs> Hindi luto.
Mm-mm.
Uy, sarap-sarap sa itlog ko ah. Oh, ito nga. Oh.
Sarap nga. Basa.
<laughs> Uy, sarap na itlog. Sarap sa itlog ko ah. <laughs> Ayan mga guys, sa lahat po ng may mga miss dyan, takaan nyo na rin yung itlog nyo. Ayan. Please don't try this sa mga bata. <laughs>